By virtue of the power and authority vested in me by the Governor of the province of Davao del Sur, Governor Yvonne Roña Cagas, kuyog sa atoang Special Assistant to the Governor, Governor Mark Cagas, Vice Governor Ay Ay Cagas Fernandez, o tinambungan karon sa atoang mga bisita gikan sa probinsya usab, ang atoang Water Resource Development uh, Manager, Mister Renel Balato, ang atoang Deputy Governor, uh, Ted Gan, ang atoang uh, mga area supervisor sa Cagas Cares, Mister Awing Zacarias, Miss Che Duaso, ang atoang mga membro sa Cagas Cares, ang atoang membro sa Tacob, Tacob Water Resource Association. Akong itunol kaninyo karon ang upat karolyo nga P A pipes number one o duha karolyo nga P A pipes number three four ngadto sa association diri sa Tacob Kiblawan, kantidad o twenty-five mil novecentos twenty-siyete o noventa centavos. Congratulations sa inyong tanan, pakpakan nato.
Ang ato ang gobernadora nga kugihan kayo. Governor Yvonne Roña Cagas, no? Ato ang Special Assistant to the Governor, Sir Mark Cagas, palakpakan nato. Kusog kayo. Ingon man usab ang ato ang Vice Governor, Attorney Rhea P. Cagas Fernandez, kauban sa mga board members nga girepresentahan ni uh, Board Member Attorney Carmelo de los Santos the third. Muna nga uh, usa lang ni siya sa pagpamatuod nga uh, kining iya ha manaay eleksyon ug wala naa siya tungod kay tinud-anay ang iyang serbisyo. So palakpakan ako sa usab. Actually, kadtong sa livelihood pa ko, uh, when I was a program manager of livelihood program, sige na mig agi-agi diri, no? Kay naka-release man mi diha sa Takot mismo, di ba? Nakadawat tayo mga asosasyon diha nga pagitagaan, no? Pinakalayo sa mong giadto ang Bulong Salo jud mismo. Nag-ingon naman ako nga pwede naman dili i-turn over kay naka-turn over naman ta dito, niya additional naman gud. So, nianhi jud ko kay gusto na ko ipahibaw sa inyo ha nga basta gani ang Cagas musaad nga dungagan ang inyong patubig, dungagan gyud siya.
Kana gusto ipaabot na ko sa inyo diri. Unya kay wa pa ko kalingkod ganina ni hunghong mga pud si Agaw. Inyo naman pud siya nga kanang gaw. Katong gihatag nimo nga unot ka rolyo gaw. Mao na ni gaw. Gitaod na namo magamit na ni. Pero ang problema gaw, dili ra man ni kutob. <laughs> Abi na ko sila kay natao na. Naa na mga problema kay dili ra man ni kutob. Isa daghan sa bayag balay sa ubos gaw. Gusto yung mabalik kami diri.
So kani amo ang dala karon, hinatag jud ni gikan ni Governor Yvonne Roño Cagas. Nakakita na ba mo niya?
Kita na.
Nakakita na mo?
Mm, batin sa
Sige. So, ingon niya og ni Sir Mark nga atimanon gyud tong pinaka suok-suok kaayo nga lugar. So sila dili man nila makaya tanan kay di ba ingon gani nga two hundred thirty-two ka mga barangay ang probinsya sa Davao del Sur. Ay, ang probinsya. Ang member dahil sa under sa province of Davao del Sur. So mo nang kami isip mga tinugyanan, naa pod tay mga cluster organizers na si Ate Libet nga inyuhang C O dinhi. So nakita ko unsa inyuhang problema. So ang tubig inyuhang first nga concern, di ba? So dili pa man gihapon maabot sa Alsok dito gid sa sentro. So mo na nga mangay na punta ni Sir Renel. Ah, mangay ta Sir Renel og dugang nga. Lakpak mo kay para mohatag dahil sa sunod semana. Ang yuan po nato si Engineer Edwin kay siya man pod gud ang naka-assign sa ah kaning mga host. So igo lang nimo suggest pero sagdi lang kay naman pod si Kuya Junjun Jangga ang inyuhang nag-inusarang kagawad, palakpak.
Kamo pod kamo pod istorya sa kuha. Dili lang kay maminaw mo, ako pod maminaw sa inyo ha. So, in short, um, nakita ba ninyo ang kausaban gamay dinhi sa inyong barangay?
Nakita na.
Unsa inyong nakita ng mga kausaban?
Tubig.
Tubig.
Dalan.
Ako wala pa kayo puti na, pero upaw-upaw na.
Na may daycare center ni panahon pa ni Gobernador Dodo Cagas.
Tubig. Ah, napa to. Unsa pa?
Naka ng stage.
Ang stage. Ang inyong gym.
Gym.
Kay murag twenty sixteen, twenty seventeen pa ata na no. I-rehab inyo ang gym. Tapos daycare center ninyo kay nakaadto gyud si Governor Dodo dire sa inyo ha pag turnover.
Oh, siya nag-turn over na to.
Oh, siya gyud to.
Napagano ito'y bangko sa eskwelahan nga bago gi donor.
Ah, pwede pagkadaghana.
Salamat, Governor Yvonne Roño Cagas. Viva Davao del Sur!